Aries, ngayong araw, may positibong pahiwatig para sa paglalakbay, ituloy ito, lalo na't inaasahan ka, magiging matagumpay ang mga plano mo, ngunit sa pakikipagkasundo, iwasan ang kausap na pareho ang kasarian upang maiwasan ang tensyon, maghintay ng tamang pagkakataon ayon sa signos bago gumawa ng desisyon. Sa pera, iwasan ang pagpapahiram upang hindi magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Sa tahanan, kung may miyembrong naghahanap ng trabaho, hikayatin siya upang magtaglay ng positibong enerhiya at sa trabaho, huwag patulan ang mga nakakasira ng loob upang manatiling produktibo at masaya. Sa pag-ibig, maging maunawain at kalmado upang maayos ang anumang tampuhan, ipakita ang suporta sa kapareha para mapanatiling positibo ang inyong relasyon. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, maswerteng color, blue at silver, maswerteng number, number 10, number 29, at number 8. Taurus, ngayong araw, positibo ang enerhiya sa usaping pera, sundin ang plano para sa magagandang resulta, iwasan ang biglaang desisyon lalo na sa kasunduan upang maiwasan ang pagkawala ng pera, at sa trabaho, walang malalaking problema, maaaring makuha mo pa ang paghanga ng mga kasamahan, iwasan lamang ang negatibong tao upang manatiling maayos ang iyong trabaho. Sa tahanan, may darating na tulong mula sa mga nagmamahal na magpapalakas ng samahan ng pamilya. Sa pag-ibig, panatilihin ang kalmado at mahinahong tono sa pakikipag-usap upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, maswerteng color, pink at color blue. Maswerteng number, number 19, number 10, at number 45. Gemini, ngayong araw, may magandang oportunidad sa paglalakbay para sa kita o negosyo, kahit hindi agad magtagumpay, makakakuha ka ng mga aral para sa pangmatagalan, bantayan ang kabaitan upang hindi ito maabuso, manatili sa iyong mga limitasyon.
Sa pag-ibig, ipakita ang pagmamalasakit sa minamahal para sa masayang pagsasama, at sa negosyo, mag-ipon muna at huwag magmadali sa pagnenegosyo kung kulang pa sa puhunan, planuhin ng mabuti ang lahat. Sa trabaho, positibo ang araw, maaaring makatanggap ng papuri mula sa nakatataas, makakauwi ka ng may magaan na pakiramdam at masayang aura. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, maswerteng color, red at color blue, maswerteng number, number 22, number 12, at number 10. Cancer, ngayon ang tamang panahon upang simulan ang matagal mo nang inaasam na karagdagang kita. Kahit maliit na negosyo, may potensyal itong lumago basta't may ipon kang magagamit. Sa pinansyal, iwasang maglabas ng pera lalo kung hindi kailangan, at tutukan ang pangangailangan ng pamilya. Sa tahanan, maaring magkaproblema sa pera kaya't maging maingat at kalmado. Sa trabaho, patuloy ang iyong dedikasyon na nagbibigay ng positibong impresyon sa iyong mga superior. Color, yellow, color red, number 15, number 14 at number 20. Cancer. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Leo, ang araw na ito ay may positibong pahiwatig, lalo kung mayroong proposal na pag-uusapan. Maaari rin maglakbay kasama ang pamilya para sa kaligtasan. Sa pera, iwasan ang pagpapautang. Sa trabaho, mag-ingat sa mga mahilig makisama sa mga superior. Sa tahanan, mas mainam umiwas sa chismis para manatiling positibo ang aura. Masuswerteng color ay color blue at color green, number 21, number 36, at number 9, Leo. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw. Virgo, mag-ingat sa mga taong mahilig humingi ng awa, dahil maaaring makaapekto ito sa iyong enerhiya. Panatilihin ang lakas sa mga transaksyong magdadala ng kita. Sa tahanan, maging maunawain sa biglaang balita, at sa trabaho, manatiling tahimik para maiwasan ang problema. Sa pag-ibig, ipakita ang lamang at pagmamahal upang maging masaya ang pagsasama. Masuswerteng kulay at numero ay color blue at color yellow, number 21, number 5, at number 34, Virgo, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Libra, ngayong araw, maglaan ng oras para pag-isipan ang iyong mga hakbang, medyo mahina ang iyong enerhiya, kaya't makabubuti ang pagpapaliban ng mahahalagang gawain, mas mainam ang pagtama ng tamang tiyempo kaysa sa pagmamadali. Kung may oras, bisitahin ang mga magulang upang magbigay saya sa kanila at sigla sa iyong damdamin. Iwasan din ang pagpirma sa anumang dokumento ngayon upang maiwasan ang posibleng abala sa hinaharap. Sa pera, maglaan ng tulong sa mga magulang kung kailangan nila, ngunit iwasan munang magbigay sa iba pang kamag-anak para sa maayos na budget sa pag-ibig. Panatilihin ang pag-unawa at paggalang sa iyong karelasyon upang mapatibay ang inyong pagsasama. Sa trabaho, magpakita ng sipag at dedikasyon, ito'y maaaring magdala ng oportunidad at tiwala mula sa iyong mga nakatataas. Masuswerteng kulay at numero, color yellow, color blue, number 6, number 24, number 42, Libra, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Scorpio, ngayong araw, ramdam mo ang enerhiya sa pakikipag-usap at pagpaplano, ituloy ang mga hakbang na makapagbibigay ng dagdag kita at pangmatagalang benepisyo, maging maingat sa pakikitungo sa mga dating kaibigang madalas humihingi ng tulong ngunit hindi nagbabayad. Sa tahanan, payuhan ang mga kasambahay sa mas maingat na paggastos. Sa trabaho, may positibong aura na nagdadala ng pag-unlad at maaaring makuha ang tiwala ng nakatataas dahil sa iyong dedikasyon. Sa pag-ibig, panatilihing masaya at magaan ang usapan kasama ang mahal sa buhay para manatili ang positibong aura sa inyong relasyon. Masuswerteng kulay at numero, color pink, color white, number 21, number 17, number 34 Scorpio, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Sagittarius, may pahiwatig na may bibisita sa iyong tahanan ngayong araw, panatilihin ang masiglang aura, maging mabuting tagapakinig, at maaaring magdala ito ng ideyang maaaring pagkakakitaan sa hinaharap. Kung may transaksyon, mas mainam kung ito ay sa isang babae para sa mas magandang kasunduan.
Sa pamilya, payuhan ang mga miyembro sa maingat na paggastos. Sa pera, iwasan munang magbigay ng tulong sa mga pamangkin at pinsan upang hindi magipit. Sa pag-ibig, masaya at maunawain ang araw, suportahan ang isa't isa para sa matatag na pagsasama. Sa trabaho, mag-ingat sa pagbabahagi ng ideya, may maaaring tangkang makuha ito at unahan ka, maging mapili sa mga pinagkakatiwalaan upang manatiling ikaw ang makikinabang. Mga masuswerteng kulay at numero: color red, color green, number 17, number 25, number 10, Sagittarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Capricorn, ngayong araw, maaaring bumaba ang iyong enerhiya kaya pag-ingatan ang mga sinasabi at desisyon, lalo na sa usaping negosyo. Siguruhing maingat ang iyong mga hakbang upang maprotektahan ang iyong mga pinaghirapan. Kung may pag-uusap sa iyong mahal, ituloy ito pagkatapos ng mga opisyal na gawain upang manatiling positibo ang inyong plano. Paalala ng mga bituin na bigyang pansin ang maliliit na detalye dahil dito maaaring magsimula ang swerte. Sa pananalapi, kung may kamag-anak na humihingi ng tulong, magbigay lamang kung labis ang iyong pera. Ang kabutihang loob ay magdadala ng biyaya sa hinaharap pagdating sa pag-ibig. Tahimik at masaya ang inyong samahan, ang kasiyahan sa inyong tahanan ay patuloy na uusbong dahil sa pag-unlad ng kabuhayan, maging mapagmahal at masuyo para sa kapayapaan sa inyong relasyon. Sa trabaho, unahin ang mga utos lalo na mula sa mga babaeng nakatataas, ang kasipagan ay magdadala ng mga oportunidad sa hinaharap. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, color green, number 22, number 25, at number 14. Aquarius, ngayong araw, maaaring maiksi ang iyong pasensya, ngunit may hatid na swerte sa mga usapang may kinalaman sa negosyo. Kung may tensyon o galit, iwasan muna ang mga transaksyon upang mapanatili ang positibong resulta. Sa pamilya, ikaw ang maaaring maging tulay sa mga hindi pagkakaintindihan, kaya gamitin ang iyong karisma para pag-ayusin ang mga opinyon.
Kung may kamag-anak na mag-a-apply ng trabaho, ipagpaliban muna ito dahil hindi angkop ang enerhiya ngayon. Ang tamang paghahanda ay magdudulot ng mas tamang desisyon. Maging maingat sa iyong sex appeal, lalo na sa mga tukso. Para sa mga nasa relasyon, manatiling tapat at maingat upang mapanatili ang tiwala. Sa negosyo, iwasan ang stress at panatilihing positibo ang iyong pananaw upang makaiwas sa problema. Sa trabaho, tapusin ang mga gawain ng may sigasig at sipag para sa mas malalaking oportunidad. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, color yellow, number 10, number 37, at number 25. Pisces, ngayong araw, ilaan ang umaga sa mga gawaing pangpamilya. Kung may transaksyong negosyo, mas mainam gawin ito sa hapon o gabi para mas positibong resulta. Mag-ingat sa mga gastusin at iwasan ang pagpapahiram ng malaking halaga. Pagtuunan ng pansin ang iyong pamilya, lalo na ang minamahal o anak, upang mapanatiling matatag ang pananalapi. Sa trabaho, magpunyagi at dumating ng mas maaga para sa mas maayos na paghahanda. Ang kasipagan ay magdadala ng respeto mula sa iyong mga superior. Sa pag-ibig, bigyang pansin ang kalusugan ng minamahal. Ang malasakit at pag-aalaga ay magpapalakas ng inyong samahan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, color pink, number 12, number 34, at number 25.